Ganito ko ginugupitan ang aking mga alagang aso kapag nagbubuhol-buhol na yung kanilang mga balahibo. Yun kasing mga balahibo ng alaga nating aso kapag hindi natin madalas nasusuklay, nagbubuhol-buhol. At kapag buhol-buhol yung balahibo ng aso natin, pwede silang magkaroon ng sugat or magkaroon sila ng galis. Kasi yun ay dumidikit doon sa balat nila, yung pagbubuhol-buhol ng mga balahibo. Kaya ginugupit ko yung balahibo ng aking aso kapag nagbubuhol-buhol na. Ako na lang pala naggugupit ng balahibo ng aking aso kasi one time nakapagpag-groom kami, tapos pag-uwi nung aming aso, malungkot siya, tapos parang sobrang tamlay niya at natakot siya sa suklay. Siguro may pagkakataon na yung aso natin talaga naman minsan pasaway kapag yung hinawakan sila, lumalaban o siguro umaangil, baka nagkaroon ng case na nahataw siya ng suklay noong groomer. Kaya parang nadala siya sa pagpapagupit, suklay. Ayaw niya ng suklay. Nagagalit siya kapag may hawak kami ng suklay. So, yun, naging aral sa amin yun na kailangan kami na lang ang gugupit nung alaga naming aso, nung balahibo nung alaga naming aso. Kasi nga, nagkakaroon ng ganun or minsan, siguro pag tinanggalan ng, ano, pinutulan ng kuko, nasusugatan kaya nadadala silang magpa-groom. Ayaw na nila doon sa tunog ng gunting, sa tunog ng razor. Sa akin naman, ginagamitan ko lang ng ordinary na gunting o yung ginagamit ko lang sa pagtatabas ng aking mga tahiin. Yun na lang ginagamit ko sa paggugupit ng aking mga aso. Usually, guys, kapag maggugupit kayo ng balahibo ng aso, mayroon tamang gunting dyan, mayroon tamang gunting para sa mga balahibo ng aso. Kaya lang wala ako nun, kaya yung ordinaryong gunting na lang din ang aking ginagamit. Pasensya na pala kayo dyan sa quality ng aking video. Hindi ko kasi napansin na nagre-reflex pala yung salamin ng aming bintana. Kaya masyadong maliwanag yung ano, parang nag-blur tuloy, lumabo tuloy yung video ko. Pasensya na rin. Bukod sa hindi maganda yung aking camera, tapos wala pang quality yung video ko. Pasensya na kung pwede ko lang ulitin, uulitin ko lang. Kaso lang, hindi nga pwede dahil binibideo ko yung paggugupit ko sa aking aso. Sa technique naman ng paggugupit ng ating mga aso, para hindi sila mabored o yung aso ay hindi magsasawa. Kasi ganyan talaga yung mga aso kapag Ginugupitan, malikot. Kapag yung aso ko ayaw na niya, kunwari yung kabilang kamay at ayaw na niyang ipagupit yung kabilang kamay, sa akin hindi ko siya pinipilit. Basta doon ako sa kung saan siya komportableng nakapwesto. Halimbawa, yung ayaw niyang ipahawak yung kanyang kamay, okay lang. Ang gugupitan ko yung ibang part na mas maginhawa ang pwesto niya or yung malapit sa akin na parte ng kanyang katawan na gugupitan ko. Kunwari, ginugupitan ko yung paa niya tapos hindi niya ipapahawak, hindi ko siya pipilitin. Yun. Tapos, kung alin yung mahuli, halimbawa, nagupitan ko na yung katawan niya, ihuhuli ko yung kanyang mukha kasi ayaw niya nang hinawakan yung mukha. Basta kung saan komportable yung aking aso, doon ko sila ginugupitan. Lalo yung pagtatanggal ng mga buhol-buhol sa paa, napakaselan yan kasi nasasaktan sila kapag nahihigit yung mga balahibo. Kailangan makuha natin ang tiwala ng ating alagang aso. Kasi once na yan ay masaktan, basta't nakakita na yan ng gunting at suklay, hindi na yan magpapagupit kapag sila ay nasaktan. Madadala sila. Ayan lang guys. Thank you for watching. Sana nakatulong ang aking video for today. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. At ito nga pala po ang resulta ng aking gupit kay Molly. Dati ito si Bokjo, hindi ko pa nagupitan. At ito na resulta ng kanilang gupit. Yung nasa kanan ko, si Molly. At yung sa kaliwa naman ay si Bokjo. Thank you for watching!